Hello mga ka-F B Reels, mga ka-F B Friends. Ayan, tutoothbrush muna ako kasi kakagising ko lang dyan at mag-almusal na rin. Late lang siya. Late lang yung voice over natin. Late lang yung pag-i-edit ko. Kasi gabi lang talaga ako makapag-voice over ng maayos. Tulog yung mga bata, tulog yung mga tao, walang ingay. So, mahirap naman talaga mag-voice over ka na maingay, diba? Ayan. Ganito din ba kayo? Tuwing pagising nyo, mag-toothbrush na muna, hilamos, tsaka kakain. Tapos pagkatapos kain, toothbrush ulit. Siguro sa isang araw, um, ilang beses ako nag-toothbrush. Kaya mabilis maubos yung toothpaste. <laughs> Kaysa naman, di ba? Hindi natin ingatan ang ating ngipin, tayo lang din ang magsasuffer. Lalo na ako, may, ano ako, may wisdom tooth ako. Kailangan talagang magto-toothbrush ako palagi. Kasi ang sakit talaga pag inatake ako ng wisdom tooth ko. Sobrang sakit talaga. Alam nyo lang. So, yan. Nga pala, sinipon na pala ako. Yung ubo ko, medyo okay na siya. Pero, sipon na lang. Um, yung sipon ko pa, wala na rin. Kasi nung naulanan ako nung nakaraan. So, ayan. Mag-ingat po tayo. Ayan. Yung laging umuulan. Pag naulanan kayo, inom ng tubig. Ang ginagawa ko, kumakain muna ako ng asin, tapos inom ng tubig, tsaka maligo. So, yan. Ingatan po natin ang ating mga sarili sa sakit. And don't forget to follow my page. Ito na yung panibago kong um, page. Um, yun. Yun lang ang aking sasabihin. I-upload ko to ulit kay i-cut natin yung parte ng naka-harmful daw, sabi ni Meta. So, yan, napa-voice over ako nang wala sa oras. Yun lang. Babush!